Hello mga Papa, what's up? Kaconvoy King FafaBench is back. Ayan, medyo matagal-tagal tayong walang upload, ano? Busy si FafaBench, grabe. Hmm. Kaya ngayon lang ulit. Ayan nyo, sa susunod, dadagdagan pa natin yan. <laughs> Kumusta na ba kayo mga Papa? Ayan, ingat kayo lagi sa biyahe, no? At laging magdadasal bago tayo lumarga. Mm-hmm. So, ang topic natin ngayon eh tungkol pa rin sa traffic rules. Traffic rules pa rin tayo. At uh, meron pa tayong ibang mga kulang sa tako natin. Eh, siguro sa mga susunod natin yun i- i-upload or gagawa ng content. So, ang magiging topic natin ngayon ay pinaka-importante. Isa sa pinaka-importanteng traffic sign na, na dito sa Europe or sa ibang lugar man sa panig ng mundo nakikita. Importante po itong traffic sign na ito. Lalong-lalo na po sa mga baguhan na nandito sa Europe. Mm-mm. Uh, siguro ilan sa atin eh hindi pa natin alam kung ano ibig sabihin ng traffic sign na ito o ano ang rules, kung paano ito sundin. Mm-mm. Ang kailangan malaman din po natin ito at ito po sa nalalaman ko, ito po ay i-share ko lang sa inyo. Mm-mm. Ito po kasi yung mga napag-aralan namin nung araw, kaya ako naman i-share ko po ito sa inyo sa mga hindi pa ho nakakaalam uh, kung ano tong traffic sign na ito, kung ano ang rules. So sana maano nyo po, ma-adapt nyo po, uh, lalo sa mga baguhan dito sa Europe na mga bagong salta pa lang kalimitan, eh, hindi pa ho nila alam yung sa mga bago. So ito po yung i-content natin ngayon, itong importanteng traffic sign na ito. Pero bago po yon, eh, isa-shout out muna natin. Meron tayong kaibigan na nagpapa-shout out eh. Siya si Bisnoy Life T V. Ayan, special shout out yan ha. Papa Bisnoy Life T V. Ayan, shout out sa'yo Papa. Special ka ngayon. <laughs> Special na special ka. So, let's go na mga Papa. Let's go! So, ito na yung sign na sinasabi ko, Papa, no? Ang ibig sabihin ng sign na ito ay densely built up or yung tinatawag na populated area. Ayan. Ibig sabihin ng populated area, ikaw po ay papasok na sa isang city. Pag ikaw ay papasok na sa isang city, meron po yang speed limit. Mandatory pang speed limit niyan. Once na kayo ay walang nakitang speed limit at papasok na kayo dyan sa city na yan, sa sign na yan, maging aware po tayo dahil ang speed limit po niyan ay fifty. Yan. Automatic fifty po yan hanggat papasok kayo sa city na yan or sa populated area na yan at wala kayong nakitang speed limit, automatic po yan fifty. Automatic po yon. So maging aware din po tayo sa ganitong sign dahil hindi po lahat ng bansa dito sa Europe ay mayroong ganitong sign. Yung iba, pag papasok ka na ng city or papasok ka na ng populated area nila, ang nakalagay lang po doon ay pangalan ng kanilang city. Maging aware po tayo doon dahil hindi po lahat ng nandito sa Europe ay ganito ang sign. Mayroon pong mga bansa dito sa Europe na ang sign ay nakasulat na lang pangalan ng city nila. So maging maingat po tayo at mapagmatsyag. Malayo pa lang makikita na natin ang mga ganitong sign. Ito po ay populated area at automatic po yan fifty. fifty yan hanggat wala kayo nakikitang sign. Ngayon, yung iba naman na ganyan ay merong nakalagay na sign ng speed limit. So kung wala kayong nakikitang sign ng speed limit, automatic po yan fifty. So ngayon, habang kayo po ay binabaybay ninyo ang kahabaan ng city nila o ng populated area na yan, habang binabaybay nyo yan, ang dulo po ng city na yan ay makikita natin ito. Yan. Yan ang makikita natin. So ang sign po na yan ay end. End of densely built up or end populated area. So palabas ka na. Palabas ka na sa city na yan. At once na ikaw ay nakalabas na sa city na yan, ang unahan ng city na yan ay magkakaroon na po yan siya ng speed limit. Either sixty speed limit or seventy speed limit or eighty speed limit. At meron namang iba na pag nakalabas na sa city na yan ay may makakita kayo ng ganitong sign. Yan. Ang ibig pong sabihin ng sign na yan ay end. End of limit. End of limit na po yan siya. So ibig pong sabihin yan, wala po siyang rules. Wala pong rules ang, ang sign na yan. So, nasa iyo kung hanggang saan mo <laughs> isagad yung takbo ng truck mo, pero hanggang ninety lang po talaga. <laughs> Huwag po nating ipilit dahil ang takbo po ng truck natin dito sa Europe ay hanggang ninety lang. Mm. Pero kung hanggat maaari, eh wag naman sana tayong magpatakbo ng sobrang bilis para po safe tayo. Mm. Maging defensive driver po tayo. So ngayon, pag may nakita na po kayo ng ganitong sign, Ayun, uh, medyo hayahay na po yung takbo. At least uh, medyo bumilis na ang takbo po natin. So, yun lang mga papa, ano, ang ating ang ating maiko-content ngayon. Uh, salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. <laughs> Ingat po lagi, ingat, and God bless po, God bless. Thank you.